Sino ang pambansang bayani?
Doktor Jose Rizal.
Lasa mo!
Doktor Jose Rizal!
<laughs> Ano ang pambansang bulaklak?
Hmm, Sampaguita.
Ano ngayon?
Ha?
Ano ba ngayon?
Sampaguita nga, festival.
<laughs> Eh, one plus one!
Two.
<laughs> Two plus two!
Three. Ay, four!
<laughs>
<laughs>
Four plus four!
Eight.
Eight plus eight!
Ha?
Eight plus eight!
Nine.
Chocolate!
Chocolate. <laughs> Nine.
Ah,
Sixteen.
sino ang pambansang, ano, ano ang pambansang ibon?
Agila.
Mali!
Ano?
Angry Bird!
<laughs>
Ano ba ba yung bi? Pambansang ano? Ano ang pambansang laro?
Si, ano? Ba, sipa.
Dota! May aircon!
Bilis.
<laughs>
Ano pa tatanong mo? Wala na ba?
Wala na akong tatanong.
Ha? Baba, ba, la, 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 la. Ah. Wala ko kung sino pambansang hayop.
Sino?
Kibet. <laughs>
Pambansang pagkain.
Sino pa ano pambansang pagkain?
Ano? May
Pakwit.
Susubukan ko ang galing mo sa English.
Ge, gawin mo.
What is your name?
Emmanuel.
Where did you from?
Mga City. Ay, <laughs> Laguna.
Masakay? Motor City. Wha- Ano, who is your father?
Jojo.
<laughs> Say English. Ay, <laughs> say <laughs> say I am Pogi in English.
I'm iguapo. Ano? <laughs> Okay na po. Balik acting. Okay, ano pa tatanong mo?
Wala na po. Matulog ka na po. Ay, bakla. Bakla. Bakla, bakla.
Ay, bakla. Bakla. <laughs>
<laughs>
Bakla. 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 Okay na, okay na, okay na.
Ipakita mo nga ang, ba, ang abs mo.
<laughs>